uh, fourteen, Saturday po yon, ako po ang huling worship leader na tumayo sa entabladong ito bago yung gabi pong iyon, inannounce na rin po na lockdown na tayo. So, yung mga panahon na po yon, March, ang aking pong lalamunan ay uh, nagsisimula na po siyang mag-crack-crack ng konti, nagkakaroon na po ng problema. Ipapahinga ko lang ng konti, tas pagpapapagod, namamaos na po ako. So hindi ko po siya pinansin, akala ko po pwedeng idaan sa tulog, inom ng tubig na mainit, mag-gargle ng asin na mainit at tubig. So ginagawa ko po yun, nag-Bactidol pa po ako. Pero hindi po siya nawala, mga kapatid, hanggang sa umabot po siya ng uh, mga six months, five months to six months so, bago ko siya pinatignan. At nagalit po yung doktor sa akin kasi po daw dapat two weeks, pinakamatagal na po yun. Pag namamaos daw po tayo, dalawang linggo, isang linggo, dalawang linggo, dapat raw po patignan dahil uh, nagdidelikado na po yun. So nagpa-check up po ako sa doktor, nahihirapan po ako magsalita dahil talagang walang boses. So nung tinignan niya, sabi niya, ah, ano ba trabaho mo? Sabi ko, kumakanta po ako sa El Shaddai. Sabi, ah, kaya pala. Gumaganyan siya. So sabi ko, sabi niya, chinek up niya ako, sinilip niya yung lalamunan ko. Sabi niya sa akin, nagkakaroon ka na ng konting kalyo sa lalamunan. So kailangan natin kayurin. Sabi ko, ano hong gagawin? <laughs> Kakayurin daw. So natakot po ako, sabi ko, eh, kayurin. Baka mamaya mapasama lahat yung lalamunan ko sa pagkayod. Lalong hindi ako makakanta. Sabi ko, Dok, baka naman pwede pong ano, nagpapaliwanag ako, kahit paus po ako, talagang nagpapaliwanag po ako. Sabi niya, sige, bibigyan kita ng uh, medyo matindi-tinding uh, antibiotic. Tapos lagpas pa po siya ng two weeks. Sabi ko, matindi nga to, lagpas ng two weeks, eh, dapat uh, two weeks lang, di po ba? Dalawang linggo lang. So, ah, actually, one week lang. Lagpas po ako doon sa one week na yon. So sabi ko, sige, tinake po yon, tinake ko po yon, habang bawal magsalita. Bawal magsalita, bawal bumulong. Akala ko pag bumulong pwede. Sabi ng doktor, hindi rin pwede kasi mapupwersa ang lalamunan. So pag bibilin ako, nagsusulat po ako. Para nagla-love letter po ako. Lalabas po ako, daladala ko yung love letter sa tindahan. So yun, daladala ko po yun. Hindi po talaga ako nagsasalita. Nagkataon naman po na mag-isa lang ako sa bahay. Talagang naipahinga ko yung lalamunan ko. Sabi niya, balik ka isang buwan. Sabi ko, sige po. So after one month, bumalik po ako. Kala ko po okay na.
Sabi niya, o sige, tapos ka na isang buwan. O, pag, opo, okay naman po. O isang taon naman. Sabi ko, ho, doktor, sabi ko gano'n, hindi ko pwede kasi nakanta ho ako sa gawain. Eh, ikaw bahala. Kung gusto mong bumalik yung boses mo sa dati, ikaw ang masusunod. So that time po, nagkataon naman na pandemic po, ang hirap pong lumabas sa lugar namin, sa Laguna, kailangan pa magpakita ng kung ano-anong mga papel para lang uh, makalagpas ka. So ginrab ko po yung panahon na yon na makapagpahinga, ipinahinga ko po siya ng mahigit isang taon. At uh, after po noon, medyo nag, nag, talagang totally po, habang ginagamot po yung lalamunan ko, nawalan po talaga ng boses. Ako, as in, talagang wala. Natakot po ako hanggang sa humanap po ako ng nurse. Sabi ko, ano bang nangyayari sa akin? Ayoko nang bumalik dun sa doktor eh, kasi baka kung ano na naman sabihin sa akin. Sabi ng nurse, pag nagte-take effect na yung gamot, ganyan talaga. So lumuwag yung pakiramdam ko, umuwi ako, sabi ko, Lord, ano ba ang, ano ba talaga ang nangyayari sa akin? So talagang napapaisip na po ako at uh, hanggang sa dumating na po ako nung pangapanahon na napakatagal ko na pong hindi nakakakanta, nanonood lang po ako, nakikita ko po yung gawain, uh, medyo konti na lang po yung pinapayagan pumunta. So nood-nood lang ako hanggang sa dumating yung panahon na sinabi ko na rin po sa sarili ko na hindi na ako babalik sa pagkanta. Kasi sabi ko, paano ako babalik? Eh pagkanta yung ginagawa ko, eh wala naman po akong boses. Kasi po nakakalimutan ko siya. Pag nasa bahay lang po, wala naman akong kausap, wala akong ano, wala akong boses na ginagamit. So pag nagsalita naman po ako, after mga ilang seconds lang, nawawala na po yung boses ko. Sabi ko, Lord, anong gagawin ko? Sabi ko ganun. Eh gusto ko pang kumanta, gusto ko pang bumalik. So hanggang sa nagdesisyon na po ako, sabi ko, hindi na ako babalik. That was twenty twenty-one. Sabi ng ibang mga kasama ko, tinitext nila ako, minimessage nila ako, oh, pinapakanta ni Brother Mike yung You Raise Me Up. Ang katatapos lang po nung kanina. Sabi ko, marami naman pwedeng kumanta ng You Raise Me Up, hindi ko pa kaya talaga. Sabi ko ganyan. Hanggang sa pahinga, pahinga, dalawang linggo, nagte-text po ulit sila, nagme-message po na, hinahanap ka ni Brother Mike. Sabi ko, paano ko hahanapin? Hindi naman ako kakilala ni Brother Mike. Sabi ko ganyan. Sabi ko, baka malaki lang ang kulang sa stage, nababakante. <laughs> Maluwag na maluwag yung ano, <laughs> stage. So sabi ko, hindi yan. Hanggang sa nagdesisyon po ako na anniversary po natin yun, twenty twenty-one August, pumunta po ako at uh, nagpakita po ako sa ating mahal na punong lingkod. Kinawayan ko si Brother Mike. So nagulat siya hanggang nakita niya ako. Salamat sa Diyos, after a week po, uh, ah, bago pa pala po yun <laughs> mga kapatid. Ah, kasi po, wala pa rin talaga ako malinaw na boses noon before ng anniversary. Yung aking mga kapatid, hipag, nag-aya sa Tagaytay. Sabi niya, bro, sama ka. Pahinga lang tayo apat na araw. Sabi ko, sige.
Eh, hindi na nga po ako decided bumalik. Sabi ko, wala naman akong boses. So ito na, kada gabi, kanta-kanta kami sa karaoke, inom ako ng malamig. Eh, bawal po sa akin. Sabi ng doktor, kailangan mainit na ang iinumin mo. So ang ginawa ko, ginagawa ko po, inom ako ng malamig. Sabi ko kasi parang wala na akong pakialam na bumalik yung boses ko. Hanggang sa after na po noon, ah, sabi ng aking kapatid, oh, kamusta ka na? Kamusta na ang boses mo? Napansin ko, mga kapatid, isang linggo pagkatapos po noon, hindi na po nawawala yung boses ko. Sabi ko, praise the Lord. Sabi ko, ano bang pangitain to? Ano bang, ano bang ipinapakita sa akin ng Panginoon? Kasi nag-decide na ako na hindi bumalik. Pero yung kapangyarihan ng pagmamahal ng Diyos ay naramdaman ko. Through Brother Mike, nung sinabing hinahanap niya ako, at yung boses ko po ay nanumbalik, mga kapatid. At yun na nga po, nagdesisyon ako, sabi ko, Lord, babalik ako para umawit muli sa iyo. At yun na po ang nangyari, mga kapatid, hanggang sa mga oras pong ito.
Praise the Lord.
Ito yung aking ipinagpapasalamat sa ating Panginoon. Una sa Lord, ang ating mahal na punong lingkod, ang tunay na pastol ng gawain na ito, ay hindi po napagod at hindi mapapagod na pabalikin ang lahat ng ibig na gustong manumbalik sa gawain ni Yahweh El Shaddai.
Amen. Amen. Amen.
Kaya salamat, Lord, sa pagkakataon. Alam kong hindi po ako karapat dapat, pero ikaw ang Diyos na napakalaki ng puso sa amin.
Amen. Yes, Lord.
Pagkakataon na ibinibigay mo sa amin, Panginoon. Maraming maraming pong salamat at hanggang may tinig ako, aawit ako para sa ating Panginoon. To God be all the glory.
Amen. Praise the Lord.
Purihin, purihin ang Panginoon.
Sa kanya pong may bahay na si Sister Belen at sa buong Valerda family. Magandang gabi po. Um, ako po si Sister Bambi ng Santo Domingo Chapter na ngayon po ay isang trainee ngayon sa Gospel Choir. Hallelujah. Isang malaki pong pagpapala para sa akin na ngayon ay makapag-train sa Gospel Choir na dati tinitignan ko lang sila, uh, iniidolo ko sila, pero ngayon nakakasama ko ng umaawit sa Panginoon. Um, gusto ko lang pong i-share sa inyo. Actually, marami po akong gustong i-share sana, pero sabi ni Brother Ed, five minutes lang daw <laughs> kasi. Pero uh, gusto ko pong ipatotoo sa inyo yung pong lagi ko pong sinishare sa uh, amin, sa chapter namin, na yung answered prayer sa akin ni Lord, which is yung akin pong brother husband. Um, nung akin pong kabataan, lahat naman po tayo naghahangad ng magkaroon ng magandang relationship, long-lasting relationship, pero every time nagiging fail. Tapos naalala ko po yung umattend kami once ng gawain, I, I think po nun sa P I C C ba that time, sabi ni Brother Mike po, kapag humingi daw tayo kasi kay Lord, be specific. Kasi ang sinampol niya po doon, di ko makakalimutan, ang sinampol niya po doon, uh, humingi ka ng kotse. Tapos binigyan ka ni Lord ng kotse, kaya lang binigay sa'yo second hand. So laging sira, lagi ka nagpapagawa. Tapos nagalit, nagalit ka kay Lord kasi sabi mo, binigyan mo nga ako ng kotse, lagi namang sira.
Kaya sabi sa'yo ni Lord, edi sana hiningi mo brand new. Kaya sabi ni Brother Mike, kapag humingi tayo kay Lord, be specific. Kaya sabi ko, sige Lord, hihingi ako sa'yo ng, at that time sabi ko, boyfriend lang. Sige Lord, hihingi ako. Una sabi ko, una dapat gwapo, nakamukha ni Brother Mike. Pangalawa, sabi ko, nagsuserve sa Lord. Yung pinaka-importante po sa akin, kagaya kong nagsuserve. Pangalawa, gusto ko may talent sa music. Mahalang may pagmamahal sa pamilya, may pagmamahal sa kapwa. Hanggang years after that, nakalimutan ko na yung prayer na yon. Sinampol ko po yung aming drummer that time. Pero di ko po siya crush. Sinampol ko lang po siya. Sabi ko, Lord, para pong si Kuya Raymond. Tapos nakalimutan ko na po yung prayer na yon to cut the long story short, in the end, naging boyfriend ko siya at naging asawa ko po ngayon. Papasalamat po ako sa Panginoon sa pagpapala niya sa aming mag-asawa na for eighteen years and, uh, eighteen years na po kaming married. Um, lahat naman po ng marriages hindi madali eh. Pero sa pagpapala po ng Panginoon, sa pag-iingat ng Panginoon, yung eighteen years na yun, naging masaya kami, naging masagana ang pamumuhay namin. Um, kung meron lang po siguro kaming isang bagay na patuloy na hinihingi sa Panginoon, eh yung wala po kasi kaming anak. Uh, for eighteen years, hinangad po namin, pinagdasal namin sa Panginoon na bigyan kami kahit isang anak, pero hindi po nangyari. And then last year, when I turned forty last year, sabi ko, Lord, ayoko na. Sige, tanggap ko na kung anong plano mo sa amin. Kung hindi kami magkakaanak ng brother husband ko, okay lang kung yun ang plano mo. Pinanghawakan ko na yun, sabi ko, masaya kami, okay kami, hindi, hindi siya kakulangan sa buhay namin. And then di ko po makakalimutan, last February twenty-six, Tuesday gawain po, ah, nabigyan po ako ng pagkakataon muli na makatayo dito, makasama ang Gospel Choir. Yung patotoo po nun about miracles. And then, nung part po na yun na naiyak si Brother Mike, naiyak na rin po ako, sabi ko, kung itong tao na to, patuloy na naniniwala, nagagaling siya, patuloy siyang naniniwala na magiging straight yung pagsasalita niya, paano pa ako na bibitawan ko na ba yung pangarap ko na magkaanak kami? Kaya sabi ko, sige Lord, patuloy namin panghahawakan ng brother husband ko, magkaka-baby kami. Kahit na forty years old pa ako, kahit umabot pa ako na forty-five ako, magkaka-baby kami ng brother husband ko. Patuloy namin yung panghahawakan at patuloy namin yung pananiwalaan. To God be the glory. Amen. Amen.
Purihin, purihin ang
Praise the Lord. Amen, amen.
Rin po, uh, Brother Mike, Sister Belen, Kong Michael, at sa buong Velarde family po.
Hindi.
Ako po si Sister Ariane Jem Deshay. At uh, narito po ako para isa sa mga magpatotoo ng kabutihan ng ating Panginoong Yahweh El Shaddai sa aking buhay. Amen. Isa po ako sa mga lumang bago <laughs> ng trainee po ng Gospel Choir, sapagkat ako po ay nag-start po pong mag-trainee since twenty nineteen, bagamat uh, dur- during pandemic po, kaya po ako nahinto sapagkat nag-aaral din po ako noon, kaya ngayon lang lamang din po ako nakabalik. Ipapatotoo ko lang po sa inyo mga brothers and sisters um, kung paano po ako tinawag ng Lord full time. <laughs> Kasi po nung uh, bata pa po ako, nag-start na rin po ako mag-serve sa amin, sa around dyan po sa Mandaluyong, nandyan pa po kami nakatira. Um, pero simula po noon, parang um, gawain po nun every Thursday, yun lang din po yung time na nakaka-attend po ako ng gawain, nakakapakinig po ako ng Word of God. Hanggang dumating po sa time na lagi po akong kasakasama ng grandmother ko pag-attend po dito every Saturday gawain. And meron pong mga kasister namin na kasabayan po namin sa service na nag-aalok po sa akin dati na mag-serve sa ganito kasi wala po silang choir. And may iba rin po na nag-aalok sa akin na kung pwede raw po na magturo ako sa mga bata na sumayaw. And sabi ko po sa Lord na, sabi ko dati, Lord, gusto ko rin na umawit sa iyo. Lord, gusto ko rin maglingkod sa iyo. Lord, gusto ko sumayaw sa iyo sa kahit na anong paraan na gagamitin mo ako sa iyong ubasan. Hanggang dumating po sa time na nag-aaral po ako ng high school, uh, nakita, parang dumating po sa point na parang nag-post po ata ako sa Facebook ko before, and then parang naging tuksuhan po ako sa grupo naming magkakaibigan noon na, huy, ikaw kabata-bata mo pa yung mga kasama mo, mga matatanda na, tapos taas-taas ka ng kamay. Ano bang ginagawa niyo doon? <laughs> Nagaganon po sila, and lagi po akong tuksuhan sa eskwelahan namin noon. Hanggang dumating po sa time na bilang bata pa po at wala nga po akong masyadong Word of God na napapakinggan ng mga panahon na yon. Dumating po sa time na sabi ko, hindi na nga ako mag-a-attend. Tinutukso lang ako ng mga kaklase ko. Tinutukso lang ako ng mga kaibigan ko. Hanggang dumating po sa time na nagka-work po ako noon, um, working student po ako noon. So bali, taga Mandaluyong po ako, yung work ko po nun sa may bandang Q C pa po. Dumating po sa time na tinigil, halos natigil po talaga ako even pagsaserve po dun sa maliliit na gawain. And nung time po na nag-work ako, dun ko po naranasan yung mga trials. And hindi ko rin po alam na ito palang mga trials na to is patotoo po pala ng mga sinasabi nila na sa bawat pagsubok sa ating buhay ay may kalakip na pagpapala. Ito po mga brothers and sisters, salamat po sa Lord.
Amen.
Ito po mga brothers and sisters, na nagtatrabaho po ako, Sinubok po ako ng, hinayaan po ng Lord na masubok yung pananampalataya ko. Kasi dati sinasabi ko, okay lang yun, nag-a-attend naman yung lola ko. Eh sabi naman po, isa man o dalawa sa buong pamilya naglilingkod sa Panginoon, ang buong pamilya ay pagpapalain. <laughs> Okay na po ako doon dati eh. Pero nung mga time po na yon, every time na pumapasok po ako sa trabaho, simula nung binitawan ko po yung mga, um, mga gampanin ko po sa maliliit na gawain, talaga pong nakaranas po ako ng, nasa papasok pa lang po, sa daan pa lang po ako papasok ng trabaho, nakaranas po ako ng harassment. And hindi lang po siya once na nangyari, dalawang beses po siyang nangyari. And pag-uwi ko po ng bahay, talagang tumatangis po ako sa loob ng kwarto ko, kinakatok po ako ng grandmother ko, pero hindi po nila yan nalalaman. Hindi rin po nila ako makausap ng time na yon. And nung time na yon, sabi ko, Lord, akala ko ba buong pamilya ligtas, buong pamilya pagpapalain mo? Without me knowing na sabi pala ng Lord na ang pananampalataya ng isang tao ay hindi dahil sa lola mo, hindi dahil sa kapamilya mo, hindi dahil sa asawa mo, hindi lang dahil kay Brother Mike. Ang pananampalataya mo ay dapat galing sa iyong puso. It's you and the Lord alone.
Amen.
Praise the Lord. And sa, and yung time po na yon, talagang hindi ko po mapigilan pa rin ang tumangis. Then nag-flashback po sa akin lahat na sabi ko, bakit ba ito nangyayari sa akin? Ba't ko naranasan to? Sabi ko, eh, wala naman akong ginagawang masama. Hanggang sa naalala ko po na tinalikuran ko po pala yung mga gampanin ko sa maliliit na gawain ng Lord. And nag-flashback po sa akin yung mga alok nila. Hanggang ng time po na yon, nag-a-ask pa rin po sila kung pwede po ako doon sa mga tinatanong nila sa akin. And then, nung time po na yon, sabi ko, Lord, kung ibibigay ko pa full time yung sarili ko sa paglilingkod ko sa iyo, kung babalik ako sa ubasan mo, Panginoon, ano bang mangyayari? Ano bang maiaambag ko? Ano bang magagawa ko? Sabi ko, meron naman siya magagaling kumanta. Meron naman na talagang pinagpala gumalaw na mananayaw ng Panginoon. Anong gagawin ko? Eh, alam ko rin naman po sa sarili ko na hindi naman ako magaling sa Word of God. Pero alam niyo po, mga brothers and sisters, tunay nga nasabi ng Lord, Jeremiah chapter twenty-nine verse eleven, "For I know the plans I have for you."
In Jesus' name, Lord. Yes. Amen.
Alam po ng Panginoon kung anong gagawin niya sa ating buhay.
Lord.
Alam po ng Panginoon kung ano yung, kung saan niya tayo magagamit, either pagpapala sa ating pamilya or pagpapala sa ibang tao. Alam niyo po mga brothers and sisters, simula po nung moment na yon na sinabi ko at pinangako ko sa Lord na babalik ako sa kanyang ubasan. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon kasi simula po nung araw na yon, sunod-sunod po ang naging biyaya ng Panginoon sa aking buhay. Nagpapasalamat ako sa Panginoon, nagkaroon po ako ng magandang trabaho. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil kahit Nasa ibang lugar po yung mother ko, yung auntie ko nasa Israel. Nagkaroon po ng giyera doon pero hindi po ako nakabalita na meron sa pamilya ko na napahamak. And you know what, brothers and sisters?
Praise God.
Nagpapasalamat din po ako kasi sabi ko dati, Lord, gusto ko rin makita na ano, yung mga kapatid ko, yung mga, yung family ko, kasakasama ko sa gawain. Pero alam niyo po, wala pong binibigo ang Diyos na tunay. Sapagkat ngayon po, kasama ko po yung kapatid ko, siya po yung laging naghahatid ng <laughs> uniform ko po dito sa gawain kapag loloobin po ng Lord na ako'y makaawit. At nagpapasalamat din po ako sa Panginoon sapagkat yung moment din po na yon ginamit ng Panginoon upang ako'y makasulat ng awit sa Kanya. Yun nga po yung sabi po, itong awitin na ito ay nanggaling po mismo sa panyo ng Salmo ninety-one. Ang sabi po doon na, pagsapit ng dilim, di ako matatakot. Libo-libo mong anghel ang sa aking babalot. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon sapagkat ligtas ako ang aking pamilya. At maraming salamat sa Diyos sa biyaya na ako'y makasama sa E S G M M family. Yun lang po, to God be the glory.
Wow. Praise the Lord. Praise God.
Purihin, purihin ang Panginoon, Panginoon, according to
Amen, amen. We overcome. We overcome. We overcome.
Thank you and God bless you.
Salamat sa Diyos. We overcome. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Glory to God. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat po sa Diyos sa katagumpayan po ng gawain po sa Ambel ngayong araw na ito, Tuesday. At napakasarap pakinggan po ang mga buhay na patotoo, mga mensahe ng ating Diyos na buhay, at ang banal na misa. Lord, maraming marami pong salamat. Thank you, Lord God. At sa aking mga kapatiran po, Lord, na patuloy na nagbahagi ng kanilang mga uh, encounter po nila sa ating Panginoon, yung mga pagpapala, yun si brother na hindi makapagsalita, pinagaling ni Lord at muli siya nag-serve sa ating Panginoon. At yung si sister na siya po ay tumugon sa panawagan ng ating Panginoon. Tunay nga po na naranasan po niya ang pagpapala at biyaya. Kaya sa Diyos ang parangal at papuri at pagsamba, magpasawalang hanggan. Amen and amen. Salamat po. Pagpalain din po lahat ng mga nanonood sa ating YouTube channel, <laughs> Inspiration Channel, dahil ito po ay uh, nawa magbibigay ng inspirasyon sa mga uh, nanonood. At kayo rin po, ano man po ang inyong mga kahilingan, pagpalain din po kayo ng ating Diyos na buhay at dinggin ang inyong mga panalangin. Ayon sa kalooban ng ating Diyos, ako'y nakikiisa po sa inyong mga panalangin. At maraming salamat po. At tayo rin po ay makikinig sa mensahe po ng ating Diyos na buhay pamamagitan po ni Brother Dennis Trias. Sige po, salamat. Thank you. God bless us all.